Kamusta? Ako nga pala si G H Tech at sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang ilang budget mouse na mabibili sa Lazada ngayong December twelve. Ang focus natin dito ay mga murang options na pwede para sa basic P C use, online class, office work, at light gaming. Hindi ito high-end peripherals pero sapat na para sa mga naghahanap ng pinaka-praktikal na presyo. Tandaan na kung may coins at voucher, gamitin nyo para makatipid pa. That said, ano pang hinihintay natin? Let's do this! Unahin natin ang generic wireless Bluetooth rechargeable mouse na one hundred twenty-nine pesos. Ito ay may Bluetooth at two point four gigahertz U S B connection, may backlit design at silent clicks. Base sa mga user reviews, sapat ito para sa basic laptop at tablet use tulad ng browsing, documents at online meetings. Dahil sa wireless at rechargeable, convenient ito sa portability pero hindi ito ideal para sa competitive gaming dahil limitado ang sensor accuracy at response time. Next ay ang Fantech Rhasta G ten na nasa two hundred twenty-nine pesos. Isa itong wired gaming mouse na may R G B lighting at adjustable D P I. Sa mga reviews online, madalas itong gamitin bilang entry-level gaming mouse. Sapat ang tracking ito para sa casual games tulad ng MOBA, F P S at general P C use. Build quality ay katamtaman at inaasahan sa ganitong presyo. Tatlong beses na akong bumili nito. Sa katulad kong heavy user, usually around eight months ang tinatagal ng left mouse button bago nagkakaproblema. Tapos inaayos ko na lang yung micro switch sa loob para magamit ko pa. So tumagal pa siya ng ilang months. Hanggang yung middle mouse button ay naging super sensitive to the point na pag nag-scroll ako down, minsan medyo nagtumataas bago bumaba. Medyo annoying na yun para sa akin to the point na naghahanap na ako ng bagong mouse. Sunod naman ay ang Zues M R zero zero one na nasa two hundred forty-nine pesos. Ito ay isang wired gaming mouse na may ilang programmable buttons. Ayon sa feedback ng mga users, usable ito para sa light gaming at productivity. Pero hindi rin ito pang long-term heavy gaming. Ang performance ay sapat para sa budget setup. Lalo na kung kailangan lang ng extra buttons para sa shortcuts. Nakabili na din ako nito. Pareho lang ng Rhasta G ten pero malaki-laki ng kaunti. Meron din tayong Zues Z M thirty na ang presyo ay two hundred forty-three pesos kung gagamit ka ng coins. Basic wired mouse lang ito na may simple design. Sa mga review, inaasahan dito ang basic performance lamang pang office, pang school at pang light gaming. Wala itong advanced features pero gumagana naman ito. Ito ang isa sa mga mouse dito na baka bumili ako sa December twelve. Expect ko na na katulad lang ang performance nito katulad ng mga naunang mouse na binanggit ko. Ang gusto ko lang dito ay yung aesthetic. Ngayon, ang panghuli, ang Fantech V X nine Kanata na nasa two hundred ninety-nine pesos. Isa rin itong wired gaming mouse na may mas solid na build kumpara sa ibang mas murang models. May adjustable D P I at maayos na grip para sa mas mahabang paggamit. Base sa community feedback, ito ay mas bagay sa mga gustong mag-casual gaming na may stable na tracking kumpara sa generic options. So ayan, ilang murang mouse na mabibili nyo sa Lazada sa December twelve. At kung bibili kayo, try nyo check kung mas makakatipid kayo pag dalawa ang binili nyo. Kasi kalimitan sa mga yan, may store voucher pag naka four hundred pesos ka.
Ngayon, kung gusto mo ng video tungkol sa gaming mouse na merong budget to high-end gaming mouse, click mo lang yung nasa screen. Kung may tanong kayo tungkol sa mga mouse na ito, comment lang sa baba. Maraming salamat sa panonood. Ako ulit si G H Tech. Hanggang sa muli.